May regalo ako sa kanya, guys.
Yun.
Bigyan kita ng 200,000.
Wow! Akin to, seryoso?
Sa'yo yan. And nagbigay ako sa'yo ng ilang kaban yun, men?
Bigas.
Grabe, ang ganda ng sasakyan. Ay, si Awit.
Idol Awit nandito, bisita rin sa Diwata Pares.
Ayan, oh.
Ay, pabigay ng Kaya sasakyan niya. Ganda, grabe.
Ganda ng sasakyan niya. Ayan, oh. Ay, si Diwata, oh.
Napakahusay.
Awit, bumaba na.
Idol. Ganda.
Idol!
Gold ba yan? Ano ba yan?
Idol! Idol! Doon, doon.
Angas! Angas ng sasakyan.
Ganda ng sasakyan.
So ayan, kasama na natin sa likod i-assist natin na makapasok doon sa opisina ni Diwata.
Ayan, nandito na si Awit.
Oo, papadrive natin kay Diwata yung ating Lambo.
Ayan, oh.
May regalo ako sa kanya, guys.
Yun.
Ano kaya yung
Ano kaya yun? Ano kaya? 10
Surprise! Regalo natin kay Madam Diwata? Mamaya na, syempre.
Ako alam ko na.
Ano?
What? Yung kwintas mo.
Ang ganda niyan.
Parang maghihirap agad tayo na ito pagka binigyan natin ito.
Patay kang bata ka. Kung hindi naman yung bracelet mo kaya.
Yoy! Mamili ka dito.
Oy,
Wow.
Alam
Pinapili na.
mo, kahit alin dyan, yung kwintas pwede na. Charing lang! <laughs> Joke lang yun, joke lang yun.
Mas mayaman na to, sobrang yaman na, sobrang successful.
Grabe ka naman.
Woo!
Hindi tayo mayaman.
Yeah!
Gumanda lang ako pero hindi pa ako mayaman. Mainit, no?
May, dito, malamig na.
Ikaw.
Doon ang init,
Ang init.
Super init, no?
sobrang init. Yung ano ko, yung bodyguard ko yan, doon sa ano, baka hindi pa pasukin.
Papasok yan. Ah, may dala bang sasakyan?
Ay, ipagbili na lang.
Papasok yan. Sabi mo lang kamo na ano sa akin. Papasok yan.
Ako na, ako na, ako na. Oo.
Sige.
Oo.
Sabihin mo nga doon ano.
Ano kulay ng sasakyan?
Andun yung ano, sino magbubuhat ng mga bigas?
Ah, pabuhat.
Yan, ano? Uy, may bigas.
Pati yung bigas, pasuyo, magpatulong
Wow!
Sige, sige, sige.
ka na lang doon. Pasuyo lang ako ha. Punta dito.
Sasakyan yun.
Hello madam. Ganda mo naman.
Boss, Fortuner, Fortuner.
Ganda natin ano.
Yung may eagle ah, may eagle.
Fortuner, Fortuner.
Kuya, oh.
Anday mo palang pants.
Ano? Ang init.
At saka kabog yung sasakyan mo. Hindi kinakaya ng aircon.
Lambo. Hindi, sakto lang.
Pang ano lang kasi yan eh.
Ilan HP ba yan? 0.5?
Hindi ko alam kung ano mga SP niyan. Binigay lang yan sa akin. Kasama to. Bago lang din. Ito binigay ni Rosmar.
0.5 ata. Ay, maganda, no?
Kasama ng aircon na yan. Dati nga dyan lang ako sa kalsada natutulog nung wala pa to. Buti nga nabigyan ako.
Ang ganda nga. Sana naman pumasyal ka sa bahay.
Saan ba sa inyo?
Cainta lang kami.
Matagal na akong gustong pumunta doon. Hindi ko lang malukit yung bahay nyo talaga. Oo.
Cainta.
Tsaka yung contact kasi ang mahirap.
Pero kay Whamos, nakarating na ako doon kahapon.
Sa bahay niya. Nag-talk show kayo.
Kahapon nandun ako. Abangan nyo sa Friday yung talk show ko kay Whamos.
Ayan guys.
Doon Whamos Show.
Ang ganda doon, guys. Sobrang solid doon. Kumbaga parang ano, naabutan ko siya kasi lagi may taping to sa, ano sa...
Hindi naman kasi 'di ba maraming marami na naipag-usap ngayon yung may sikat.
Oo.
Minsan hindi ko alam na mayroon palang lakad. Kaya sa'yo talaga para mas maano ko, nilagay ko talaga doon.
Parang special pala tayo ngayon, tol.
Nakalagay yan doon, May 13, 2024, Awit Gamer.
Kita mo siya.
Ayan, nakasulat. Tapos bukas, Rosmar.
Sino yan?
Si Rosmar.
Ah, dito ulit siya.
Hindi, ako naman ang pupunta doon.
Ah, bukas. Si Diwata ang number 1 sa Pilipinas ngayon, mga tol. Alam niyo yan kasi, di ba?
Opo. Dahil idol kasi si Idol Diwata.
Sobrang solid. Kami ngayon, sasabit lang sa kasikatan ni Diwata ngayon. <laughs> Kaya ako, <laughs> di ba?
Hindi ako sikat ha.
Sabit na rin kami.
Di ba?
Hindi ko sikat na sikat ako.
Hindi kasi mamaya, di ba, popost yan, tapos sasabihin, sasabihin ko na, sasabit ako sa kasikatan ni Diwata ngayon. <laughs> Di ba?
Alam mo ba, Diwata, magaling mag-billiard to.
Magaling. Di naman, pre. Sakto lang, ano lang naman, tumbok-tumbok lang.
Kaya mo kaya akong talunin sa bilyar?
Ay.
Oy! <laughs>
Challenge.
Siguro pag may bilyaran dito,
Hindi mo pa ba?
Oh, soon.
ganito, bibigyan kita ng deal. Pag tinalo mo ako sa bilyar, kahit wala tayong pustahan, bibigyan kita ng 200,000.
Uy.
Wow!
Oh!
Talo manalo?
Tinalo mo ako sa bilyar.
Pag.
Confidence.
Paano kung siya nanalo? Ay, siya
Anong
Hindi, pag siya
matalo.
gusto mong laban?
nanalo,
Oo.
9 balls o yung 61?
Oh!
10 balls.
10 balls.
10 balls.
Oh.
Pag tinalo mo ako sa bilyar, ayun ang deal ko sa kanya.
Umuubos ka ba ng 10 balls?
Sakto lang. Sakto lang.
Ibang balls yun. Ibang balls yun. Ibang balls yung pinag-uusapan.
Mukhang magaling si Diwata sa bilyar eh.
Ang dami niya alam eh.
Ha?
9 balls sa 6 na yan.
Hindi, mukhang magaling siya sa bilyar kasi alam niya yung mga...
Kasi marami na ako nakalaban, untog bola lang, sabi magaling daw.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na yun. Ayan na yung ano.
Kaya ako nagkapera dahil may nagbigay sa akin. Pero ayun naman, nakatabi, gusto ko hindi muna bawasan hanggat maaari kung kaya kong dagdagan, dadagdagan ko muna. Pero if ever na kailangan na talaga, kailangan siyang gamitin, bakit hindi? So ganun kasi ang mindset ko.
Di mo naman magagalaw yun kasi una sa lahat,
Tuloy-tuloy.
Hanggat maaari nga, kung kailangan dagdagan, kung kaya kong dagdagan, dadagdagan ko.
tuloy-tuloy. Bakit hindi?
Diba?
Nandito ka na eh. Ang dami kayang gustong ano, ang dami kayang gustong mapunta sa posisyon mo ngayon.
Correct.
Pero ako naman, di ba naghanap buhay ako, so hindi naman talaga ako umaasa din sa mga bigay-bigay.
Isipin mo ah. Oo.
Pero pag may nagbigay na hindi naman tayo nanghingi, syempre kailangan natin tanggapin, di ba? At magpasalamat kasi hindi naman tayo nanghingi.
Kasi ano siya eh.
Kumbaga, dumating na lang sa blessings na yan na hindi naman natin hiningi.
Oo.
Binigay naman ng kusa.
Oo. Yun yun. Kasi alam ng Diyos na mabuti kang tao.
So,
Ah, yung iba dyan, sige, maraming nagtitindang pares ano, sa mga kalsada. Pero bakit mas binless ka ni Lord?
kasi,
Kasi isa lang ibig sabihin nun, isa kang totoong tao.
yes, kasi naniniwala talaga ako pag ang swerte dumating sa'yo, darating talaga at darating yan.
Diba?
So, para sa'yo. Kasi ako naman, di ba, ang haba na din ng labang ko ng mga kahirapan sa buhay.
Mm.
Hindi ako sumuko. So, sabi ko nga, ang swerte pag dumating sa'yo, bigla lang dumarating. Ang importante dito is huwag kang sumuko sa hamon ng buhay.
Mismo.
Kung may mangarap, nangangarap ka, gawin mo na, aksyonan mo na. Kasi hindi malayo marating mo yung pangarap mo at gusto mo sa buhay kapag ina-aksyonan mo.
Mm.
'Di ba? Pag sinukuan mo, wala ka. Hindi maabot yung pangarap mo, sumuko ka eh.
Wala. Kasi dati napanood ko na siya eh.
So, yun yun.
Panood ko na siya, guys.
Saan? Sa balita.
Sa balita.
<laughs> Ang ganda ko doon, ano?
Hanggang sakto lang, pero mas maganda ka ngayon eh. Kasi dati, di ba? Makita mo siya. May parang may ano pa siya, benda pa dito.
Ay, yun nga yun.
<laughs> Oo.
Ang ganda ko kaya doon.
Mas maganda ka ngayon. Ayoko magsinungaling eh. Mas maganda ka ngayon. Kumbaga kasi mas naging maaliwalas siya eh.
Kasi siyempre, yung mga time na yun, ayun yung nasa tulay ako.
Na
Marami nakapanood kasi nag-viral din yan noon eh, yung balita dati.
Mm.
Yung mga moment na yun, ayun yung nakatrap ako sa ilalim ng tulay. So, yun.
Biruin mo.
Pero ano na yun, eh, siguro mga 2016 yun.
From to...
Ilang years na din, ano, nakakalipas.
Oo.
Pero yun nga, hindi makakalimutan kasi tumatak din siya noon eh, dahil nga nag-viral.
Mm.
So, mas marami pa rin nakakaalala.
Saka isa pa, bukod sa nakakatulong ka na sa mga empleyado mo at sa mga taong kumakain sa'yo ng mura, natutulungan mo yun eh. Bukod doon, may mga natutulungan ka pa nakapaligid sa'yo.
vlogger.
Mga vloggers, yes.
Di ba?
So.
So, hindi ka nanghihingi ng kapalit sa kanila, di ba?
Yes, kasi natutulungan nila ako, natutulungan din nila ako.
Di ba? Mismo, yun yun.
So, yun yun eh.
So, give and take, kumbaga, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ang pera.
Akin to, seryoso.
Wow. Sa'yo yan. Bilang papasalamat sa pagtanggap mo sa amin dito at
Baka naman sabihin nila mukhang pera na ako.
hindi, okay na.
Oo.
Okay, bukod sa 20,000 na binigay natin kay Diwata, hindi naman ako kasing yaman ni Rosmar para bigyan ko siya ng 1 milyon, di ba? Ayun lang yung kaya kong ibigay and nagbigay ako sa'yo ng ilang kaban yun, men?
Bigas.
10. 10 kilong bigas. So sana nakatulong yun and
10 kaban.